Hello, good afternoon, guys. Ito tayo ngayon, guys, dito. Ano kami ng ano, ang bahay, panday. Ano? Yan, para may matirahan tayo. Yan. Yan. Ito yung panday ngayon. Siya po yung nagpanday dito, simula sa simula. Kaya guys, kung gusto niyo magpagawa ng bahay, sa kanya lang. Walang problema yan sa kanya.
Libre lang, libre, no?
Sabot-sabot lang yan ang ano yan, bayad, oh.
Libre, libre.
Papakyaw kayo, no problem. Ano? Guys. Patayo tayo ng bahay para ano, matirahan tayo dito. Yan, yung sahig natin, ano lang. Kawayan lang, kawayan. Yan. Pero goods na yan, okay na yan. Yan, studding. Yan.
Ayan na, ito na.